Si ka-TH ay isang baguhan pa lamang sa pagti-treasure hunting, kaya gusto niyang magkaroon ng sapat na nalalaman tungkol dito. Dahil dito ay sinubukan niyang maglibot-libot sa kanyang lugar, baka sakaling meron siyang matagpuang mga marka. Sa kanyang paglilibot ay meron siyang nadatnan na isang kakaibang bato, sapagkat kanyang napansin na meron itong kakaibang hugis kung saan ay kahawig ng kanang kamay ng tao, ngunit tanging tatlong mga daliri lamang ang meron nito. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at hindi siya nakakasiguro kung ito ay isang lehitimong marka o nagkataon lamang na gawa ng kalikasan, ay kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan. At narito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang kakaibang bato na kanyang natagpuan. Ating nakikita dito ang isang bato at sa ibabaw nito ay ang kakaibang hugis nito na napansin ni ka-TH. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, mapapansin natin na meron itong hugis na parang tatlong mga daliri. Ang nandito sa ating bandang kaliwa ay ang hintuturo, kaya ang missing dito ay ang hinlalaki at ang hinliliit. Ang kamay na marka. Pagdating sa mga kamay na marka ay meron itong kaugnayan sa large volume na deposito o ang deposito ay may kasamang Golden Buddha. Basta ang deposito ay may kasamang Golden Buddha o taong ginto, masasabi ko na ito ay isang large volume treasure deposit. Maliban sa kaugnayan ng mga markang kamay sa mga sukat ng deposito, ang mga ito ay mga directional pointers. Nagbibigay ito ng mga direksyon patungo sa isang lugar o eksaktong lokasyon kung saan nakabaon ang deposito. Kaya sa madaling salita, ito ay mga pointers na nagbibigay ng palatandaan sa mga treasure deposit spot. Kaya kung ating babalikan dito ang naturang batong natagpuan ni ka-TH at ito ay babasahin natin bilang isang kamay na marka. Ang hintuturo nito ang siyang nagsisilbing pointer nito. Ito ang direksyon na siyang ating susundan hanggang sa ating marating ang sunod na lokasyon. Ngayon ay masasabi ba natin na ito ay isang lehitimong marka o nagkataon lamang na gawa ng ating kalikasan? Base sa aking sariling pananaw ay wala akong nakikitang palatandaan na ito ay gawa sa kamay ng tao. Kaya sa madaling salita ay nature-made lamang ang siyang may gawa.
Ang masasabi ko kay ka-TH. Kung sakali man na ako ay nagkamali at ito pala ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, subukan mong tahakin ang direksyon kung saan nakaturo ang hintuturong daliri nito. Base sa aking sariling pananaw, ito ay maaaring nakaturo sa isang malaking bato o matandang puno. Pagdating naman sa distansya, masasabi ko na hindi lalampas sa 30 talampakan ang layo ng naturang lokasyon kung saan ito nakaturo. Bilang isang halimbawa ay sabihin na lamang natin na ang hintuturo ng naturang bato na ito ay nakaturo sa isang matandang puno. Puntahan mo ang matandang puno na ito at hukayin ang ilalim nito. Pero bago mo gawin ito ay mas makakabuti na rin kung suriin mong mabuti ang katawan ng puno kung may mga nakabuong marka dito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.